Ang Leon at ang kanyang tatlong anak. Si Leon ang hari ng kagubatan. Siya ay may tatlong anak, si Emmanuel, Agustin at ang kanyang bunsong anak na si Juan. Isang araw, nakaramdam ng panghihina ng katawan ang Haring Leon.
Matanda na ako at nanghina. Kailangan ko nang maghanap ng papalit sa akin bilang hari.
Habang malalim na nag-iisip si Haring Leon, ang magkakapatid ay makikitang nag-uusap tungkol sa nangyari sa kanilang ama. Nalaman niyo na bang nanghihina ang ating ama?
Oo, sigurado akong dahil sa katandaan niya.
Sigurado ako, ako na ang susunod na hari bilang panganay sa ating magkakapatid.
Ikaw, magiging hari? Masyado ka na magpapatawa. Pakiramdam ko, ako nakatatandang papalit sa kanya bilang susunod na hari sa ating kagubatan. At siguradong lahat ay susunod at magmamahal sa akin.
Nasa akin ang katangian ng isang hari. Naniniwala akong ako ang pipiliin ng ating ama. Ikaw, Juan, huwag ka nang umasa sapagkat sa ating tatlo, ikaw ang pinakamahina.
Naniniwala ako sa kakayahan ng ating amang mamili ng kanyang kapalit. Hiling ko ang pagtatagumpay ng sinumang karapat-dapat.
Naudlot ang kanilang pag-uusap nang ipatawag silang magkakapatid ng hari.
Mga anak, nararamdaman ko na ang kahinaan at ramdam kong malapit na akong magpahinga. Kaya, kailangan ko nang pumili sa inyo ng papalit sa akin bilang hari. Kayo'y maghanda sapagkat bibigyan ko kayo ng mga hamong susubok sa inyong kakayahang mamuno.
Makalipas ang isang linggo, sinimulan na ang pagsubok.
Ngayong araw ay masasaksihan ninyo kung sino ang karapat-dapat na maging hari sa aking mga anak na sina Emmanuel, Agustin at Juan. Isang hamon lang ang aking ibibigay na susubok sa inyong tapang, talino at kabutihang loob. Handa na ba kayo?
Handa na po, Ama.
Handa na po, Ama.
Simulan na ang pagsubok!
Nag-unahan ang mga magkakapatid. Tumalon sila ng tumalon, iniiwasang mahulog sa tubig. Si Agustin nga ay muntikan pang mahulog. Ha! Sana nga'y mahulog ka upang ako ang manalo.
Tignan natin.
Sabay itinulak ni Agustin si Emmanuel.
Ganun pala, ha?
Dahil sa pagkayamot, nagtulakan ang dalawa at hindi nila napansin na nauunahan na sila ni Juan.
Emmanuel, tignan mo. Naunahan na tayo ni Juan.
Pagtingin ni Emmanuel kay Juan, bigla siyang tinulak ni Agustin. Tuluyan na lang nahulog sa tubig si Emmanuel. Isa kang traidor, Agustin. Hindi ka nararapat na maging hari, sapagkat ang pandaraya ay kailanmay hindi magiging tama.
Ha, mabuti nga sa'yo. Mabilis ko na lang matatalo si Juan.
Galit na galit na umalis si Emmanuel. Si Agustin ay nagpatuloy upang habulin ang naunang si Juan, at maya-maya nga'y naunahan na ni Agustin si Juan.
Ha, sigurado naman akong ako yung mananalo sa pagsusubok na ito at hihiranging hari ng kagubatan.
Pagod man, nagsumikap pa rin si Juan na makahabol kay Agustin. Maya-maya'y nakarating na si Agustin sa harap ng isang malaking bato.
Paano ko kaya ito matatanggal sa aking daraanan? Alam ko na! Ito'y aking itutulak pag nakita ko paparating si Juan. Nang sa gayo'y hindi siya makakadaan.
Ilang sandali lang, nakarating na si Juan at tulad ng plano, itinulak ni Agustin ang bato.
Hala, magugulungan ako ng bato!
Sabay takbo ni Juan hanggang siya ay makulong sa isang sulok.
Paano ako ngayon dito makakaalis?
Haha, siguradong hindi ka makakaalis dyan at tiyak na aking panalo na. Diyan ka na.
At umalis na nga si Agustin at tuluyang iniwan si Juan. Samantala, si Juan na may malalim na nag-iisip kung paano siya makakaalis sa patibong na ginawa ng kanyang kapatid.
Paano ako ngayon dito makakaalis? Aha, kailangan ko lang makaakyat dito sa bato upang makaalis.
Sinubukan ni Juan ang kanyang naisip, ngunit hindi siya nagtagumpay, sapagkat tuwing susubukan niyang umakyat sa bato, siya ay nadudulas pababa. Nakita ito ng isang matsing at naawa kay Juan. Dahil na rin sa kabaitan ni Juan sa mga hayop sa kagubatan, hindi na nagdalawang isip pa ang matsing at siya'y tinulungan. Kumuha ng baging ang matsing at ibinigay kay Juan.
Maraming salamat, kaibigan Matching.
Sa tulong ng matsing, nakaalis na si Juan sa pagkakakulong. Nagpatuloy siya sa hamon. Inabutan niya si Agustin na umaakyat sa mataas na pader upang makatawid pabalik sa hari.
Hayon si Agustin, maaari ko ba siyang maaabutan?
Akala ko hindi na kita makikita. Ayaw mo talagang sumuko, Juan. Pero huli na ang lahat. Malapit na ako at ikaw magsisimula pa lang. Diyan ka na.
At ilang sandali pa ay biglang nadulas ang kamay ni Agustin. Napapikit na lang si Agustin. Ngunit ang inaakala niyang pagkahulog ay hindi natuloy sapagkat tinulungan siya ni Juan upang hindi tuluyang mahulog.
Ba't mo ko niligtas? Sana ikaw na lang yung siguradong mananalo.
Importante sa akin ang maging hari, ngunit mas importante ang kaligtasan mo sapagkat ikaw ang aking kapatid.
Dahil nga sa tiruran ni Juan, lumambot ang puso ni Agustin at napagtanto niyang si Juan ay tunay ngang may ginintuang puso at nararapat na hiranging hari ng kagubatan.
Juan, maraming salamat. Patawarin mo ako sa mga ginawa kong pagkakamali. Magpatuloy kang tapusin ang hamon ng ating ama. Ikaw ang karapat-dapat na maging hari.
Halika na, Agustin, sabay natin tahakin ang daan at tapusin ang hamon ni Ama.
At natapos ang hamon ng hari, sabay na dumating si Agustin at si Juan.
Sapagkat gayo'y sabay na dumating at nakalagpas sa aking hamon, bibigyan ko kayo ng isa pa.
Amang hari, di na po kailangan ng isa pang pagsubok, sapagkat naniniwala ko ang tunay na may puso, lakas at talino, na maging kahalili mo ay walang iba kundi si Juan.
Kung gayon, Juan, bunso kong anak, tinatanggap mo ba na maging hari ng ating kagubatan?
Ikinalulugod ko pong tinatanggap, Ama.
Mabuhay ang bagong hari! Mabuhay ka, Juan!
Napakasaya at nagdiwang ang buong kaharian sapagkat si Juan na minamahal at nirerespeto ng lahat ang siyang nahirang na bagong hari. Aral ng kwento, kapag ginawan ka ng masama ng ibang tao, tugunan ito ng kabutihan o positibong paraan.